Mama, ang saya-saya ko ngayon. <laughs> Pinasyal ako ni Ate Margot. Diba, dati, palagi mo ako dinadala sa mga carnival, lalo na pag malapit na Christmas. <laughs> Ginawa po namin yun para daw hindi kita masyado mamiss. Pero, Mama, nung sumakay po ako ng carousel, ikaw po agad naisip ko. Kasi naalala ko kapag sumasakay po ako ng carousel, pinapanood mo ako. Tapos pagbababa ako, bibilhan mo ko ng cotton candy, ice cream. Tapos magyayaya ko umuwi. Tapos iiyak ako dahil ayoko umuwi, Mama. Mama, naiiyak na ako ngayon. Pero hindi dahil gusto kong umuwi. Dahil miss na miss na kita, Mama. Gusto kitang makita. Miss na miss ko na sila, Ate Margot. Lalo na si Mama.
Ako din, Bobby eh. Miss ko na din si Mama.
Buti nandito ka pa, Ate Margot.
Oo naman.